Simba muna tayo. Dito yan sa Saint Joseph Parish Church sa Baras. Sa Baras, Rizal. Pinakamata, pinakamatandang simbahan dito sa Rizal. Hmm. Lumang-luma na yung mga ano. Oh, grabe, sobrang luma na. Hmm. Dito lang po yan sa Baras. Ay Lord, lagi niyo po kaming gabayan sa bawat pagsubok namin sa buhay, Panginoon. At sa lahat po ng mga panood nito, lagi niyo po silang gabayan.